Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Ngayong araw na to, ang tatalakayin natin ay ang pagsusuri sa akdang Tata Selo ni Rogelio Sikat mula sa Aralin 2.5, Filipino 10. Sa unang pagsusuri natin, ay aalamin natin ang pananaw. Ang kwentong Tata Selo ay gumamit ng pananaw ng ikatlong tauhan sapagkat ang kwento ay isinalaysay ng isang tagapagsalaysay na hindi kasali sa kwento. Alam ang damdamin, iniisip at nararamdaman ng lahat ng tauhan, lalo na kay Tata Selo. Alam niya ang nakaraan ni Tata Selo, tulad ng pagkakasanla ng lupa at ang mga emosyon nito habang nasa istakid, ang kanyang paghihinagpis, galit at kawalan ng pag-asa. Halimbawa, nakasungaw ang luha sa malabo at tila lagi nang may inaaninaw na mata ni Tata Selo. Ikalawa ay hindi direktang nagsasalita ang tagapagsalaysay bilang ako, kaya hindi ito una. At hindi rin nakikita ang lahat ng iniisip ng lahat ng tauhan. Sumunod ay ang tunggalian. Ang sentro ng tunggalian ay ang labanan nina Tata Selo laban sa una ay tao laban sa tao. Ang pagpatay sa kabesa na inilarawan ni Tata Selo bilang isang aksyon ng pagtatanggol sa sarili matapos siyang tinungkod-tungkod ng tangkain siyang paalisin sa kanyang sinasaka. Ang pagtungkod ay paghiya at pagmamalupit ni Kabesa, ang direktang dahilan kung bakit pinatay siya ni Tata Selo. Ang sumunod na tunggalian ay tao laban sa lipunan. Ito ang pinakamalaking tunggalian. Kinakatawan ng alkalde at hepe ng pulis ang mapang-aping otoridad na walang pakialam sa hinaing ng mahihirap. Ang tunay na kalaban ni Tata Selo ay hindi lang si Kabesang Tano, kundi ang buong lipunang nagpapahintulot sa pag-aapi sa mga magsasaka. Ito ang pinakatunggalian sa kwento, ang laban ng isang inaaping individual laban sa isang mapang-aping lipunan. Sumunod naman ay ang tema, kawalang katarungan at pang-aapi sa magsasaka. Ito ang sentro ng tema. Ipinapakita rito ang pagyurak sa karapatan at dignidad ng aping uri ng magsasaka ng mga may-ari ng lupa at mga opisyal ng gobyerno. Agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap. Ang labanan sa pagitan ng mga may kapangyarihan at may-ari at makapangyarihan.
Kabesa, alkalde, hepe, at ng mga mahihirap at walang laban, tulad nina Tata Selo, Saling at iba pang mga magsasaka. Pagkawala ng pag-asa, dignidad sa isang mapang-aping sistema. Ang kwento ay nagtapos sa matinding kawalan ng pag-asa ni Tata Selo matapos maagaw sa kanya hindi lamang ang lupa kundi pati ang dangal at kaligtasan ng kanyang anak. Ano ang pangunahing mensahe? Ang lipunan ay hindi patas, walang pagkakapantay-pantay. Ang mga mahihirap ay walang boses, hindi napapakinggan ang kanilang tinig. At kapag nawala na ang lahat na mayroon sila, ang paghihiganti ang tanging paraan na natitira upang ipagtanggol ang kanilang dangal. Anong damdamin? Ang nangingibabaw na damdamin sa kwento ay awa para kay Tata Selo na biktima ng pang-aapi at kawalang katarungan. Galit, pagkainis at pagkabigo. Galit sa mga tauhang mapang-abuso at sa sistema ng lipunan na nagpapahirap sa mga dukha tulad sa mga eksena kung saan inaapi si Tata Selo. Kalungkutan at desperasyon ang nararamdaman ni Tata Selo sa huli, lalo na nang sabihin niyang inagaw na sa kanya ang lahat. Pamamaraan, estilo at teknik. Realismo. Totoo at makatotohanan ang paglalarawan sa kalagayan ng buhay ng mga magsasaka at ang korupsyon sa lokal na pamahalaan. Direktang paglalahad ng dialogo. Ginamit ang tunay na wika ng mga magsasaka. Halimbawa na rito ay pinangko, saka, besa. Tuwiran ang paglalahad ng mga pangyayari at dialogo na nagpapatindi sa bigat ng mensahe upang tuwirang maunawaan ng mga mambabasa. Paggamit ng detalye, halimbawa, ang paglalarawan sa damit Tata Selo, kupas ang gris niyang suot, may mga tagpi. Sa kanyang sugat at sa mainit na araw, lahat ay nagpapalalim sa kanyang kahirapan at pagdurusa. Wakas, walang masayang katapusan. Ang kwento ay nagtatapos sa kawalan ng pag-asa na nagpapakita ng malalim na pagtuligsa sa lipunan. Pananalita, simple ngunit makapangyarihan. Ang wika ay madaling maintindihan ngunit puno ng emosyon tulad ng pagmamakaawa, pagsusumamo, at pagpapaliwanag ng sarili. At iyon ay si Tata Selo. Gumagamit ng kolokyal at lokal na salita.
Tulad ng saka, pinangko, besa. Nagpapakita ng katutubong kultura at pagkakakilanlan. Pagpipigil at paulit-ulit na pahayag, halimbawa, tinungkod po niya ako ng tinungkod. Nagpapakita ng sukdulan ng pagdurusa at pagkabigo. Simbolismo. Ang kwento ay may ilang mahalagang simbolismo. Una ay ang stockade o kulungan. Hindi lamang literal na kulungan. Ito ay sumisimbolo sa piitan ng katarungan at sistemang nagpapabilanggo sa kanila sa kahirapan. Ito ang nagpapakita na si Tata Selo, ang biktima, ay siyang ikinulong ng sistema. Ang lupa, saka o sakahan, sumisimbolo sa dangal, dignidad, kabuhayan, karapatan ng magsasaka at pamana. Ang pagkawala nito ay katumbas ng pagkawala ng buhay at pag-asa. Ang tungkod ni Kabesang Tano, simbolo ng pang-aapi at kapangyarihan ng may-ari ng lupa. Ang paggamit nito sa noo ni Tata Selo ay ang direktang pagyurak sa kanyang dangal at pagpapamukha na siya ay aping uri. Si Saling, simbolo ng panghuling pag-asa ni Tata Selo. Ang pagkawala ng dangal ni Saling ay ang huling dagok na nagpabagsak sa pag-asa at dignidad ni Tata Selo. Batang magbubukid, pag-asa sa susunod na henerasyon, ang posibilidad ng pagbabago. Tumungo naman tayo sa teorya ng panitikan. Teoryang sosyolohikal. Ito ang pinakaangkop dahil ang buong kwento ay umiikot sa problema ng lipunan. Sinasalamin ng akda ang istruktura ng lipunan na may malinaw na tunggalian ng uri sa pagitan ng mga api at ng mga mapang-api. Tinitingnan ng teoryang ito kung paanong ang kapangyarihan at katayuan sa lipunan ay nagdudulot ng pang-aapi at kawalang katarungan. Ang pagkawala ng lupa, ang pang-aabuso ng mga opisyal, at ang pagtatapos ni Tata Selo sa kulungan ay direktang kritisismo sa lipunan. Teoryang realismo. Ayon sa pahayag, ang kwento ay salamin ng lipunang Pilipino, na mismong depinisyon ng realismo. Ipinakita ng akda ang mga pangyayari at tauhan sa paraang makatotohanan, walang pagpapaganda at tumpak na naglalarawan sa buhay ng mga tao sa isang probinsya. Ang paglalarawan kay Tata Selo bilang isang kahig, isang tuka, ang dahas ng pagkataga, ang sakit ng pag-iwan kay Saling, lahat ito ay sumasalamin sa katotohanan ng buhay ng magsasakang Filipino. Ipinakita nito ang buhay kung ano ito, hindi kung ano ang dapat nitong maging.
Teoryang Humanismo. Tinitingnan nito ang kalagayan ni Tata Selo bilang tao, lalo na ang kanyang huling pagpapakita ng dignidad, sakripisyo at emosyon, lakas bilang isang taong napuno na ng hirap. Ang kwento ay nagpapakita na kahit ang isang mahirap ay may karapatan sa respeto at hustisya. Sa kabuuan, ang Tata Selo ay hindi lamang kwento ng isang matandang magsasakang pumatay. Hindi ito kwento ng krimen, kundi salamin ng lipunang Pilipino at kwento ng kawalan ng hustisya. Dito ang mga mahihirap ay walang boses, at ang katarungan ay para lamang sa mayayaman at makapangyarihan. Kaya't ang tunay na laban ni Tata Selo ay hindi si Kabesang Tano, kundi ang buong lipunang nagpabaya sa kanya. Kapag nawala na ang lahat, ang lupa, karapatan, dangal at pag-asa, ang paghihiganti ang tanging huling paraan upang ipakita na ikaw ay tao pa rin. Hangga't may lipunan na nagpapabaya at nag-aapi sa mga maliliit, magpapatuloy ang paghihiganti. Hindi dahil masama ang tao, kundi dahil masama ang sistema. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po mula sa Aralin 2.5, Filipino 10, pagpalain po tayo ng ating Diyos.